So yo mga repa, ngayong araw, samahan niyo kami magluto ng dog food para sa matamlay na aso. So yun mga repa, gaya ng nasabi ko, di ba gagawa tayo ng dog food para sa matamlay na aso. Kasi few weeks ago, ito po ang aming aso. Ang aso ni ate. Ayan oh, si Miley. Hi ka sa kanila ate. Oh, ayan. So ayan, si Peanut, ang ating Shih Tzu po, ay nagkaroon ng parang trangkaso. Mas pinili kong hindi dalhin sa veterinaryo kasi okay naman siya eh. Hindi naman siya yung tipong kailangan pa talagang dalhin, pero tumamlay talaga si Peanut. Pinakain namin siya ng atay ng manok. So papakita namin sa yung isang mabilisan na ginawa namin para mapakain siya ng atay ng manok. Tapos mamaya mga repa, panoorin niyo magmumukbang si Peanut. Mga repa, bago tayo mag-umpisa, baka di ka pa nakasubscribe sa channel namin. Click mo na yung subscribe button tsaka notification bell at hit mo yung all para updated ka kada mag-upload kami. Ayun, gaya nga ng sabi ko, yung mga upload namin hindi lang sa pagkain, hindi lang sa halaman, hindi lang sa mga kotse. Siyempre, adventure at kung ano-ano pa. Tapos ngayon, sasama na natin yung mga tulad niyan, yung para sa mga alaga nating aso, yung mga kasama natin pang araw-araw. So para mas mag-enjoy kayo. Mga repa, basic naman yan eh. Galing sa palengke yung ating atay. So huhugasan natin at sisiguraduhin natin malinis para maging safe din yung ating aso. So first step natin yan is huhugasan natin siya ng ilang beses. Siyempre galing sa palengke yan. Tapos ang manok, diba? Salmonella yung sakit na pwedeng ibigay niyan. So pwedeng magkasakit yung mga ating mga alaga. Hindi lang yung mga tao ay nagkakasakit. So ayun, mga repa, after natin hugasan ng dalawang beses ng malinis na tubig, sunod ay lalagyan natin ng suka. Yung suka, practice namin to mga repa kasi pinapatay nito yung mga mikrobyo. So ayan, lagay tayo konti lang ng suka. Ayan, mga isa dalawang kutsara lang mga repa. Next step is lalamasin natin siya. Lalamasin lang natin. So after mong lamasin repa, next step is huhugasan ulit natin ng malinis na tubig. So ayan, malinis na siya mga repa, ready na para lutuin. Mga repa, sa paggawa ng dog food o pagkain ng aso para sa matamlay nating aso o pusa, dalawang bagay lang yung gagamitin natin. Ito, una, yung gagamitin natin, atay ng manok. Ayan. Sobrang healthy niyan, mas healthy pa yan sa white meat. Tapos gagamit din tayo ng suka at tubig. Ngayon, una natin gagawin, sa mainit na kawali, lalagay natin yung atay. Ayan. May tubig-tubig pa yan, kaya okay lang na ilagay mo na. Ayan, ganyan. Sobrang, sobrang dali lang naman yan mga repa. Yung gagawin lang natin, once na nilagay natin, since may tubig pa, papakuluin yan, pero magdadagdag pa tayo ng konting tubig. Ayan, ganyan. Hanggang kumulo lang siya. Ganyan lang.
So ayan mga repa, pinapakuluan na natin siya for 2 to 3 minutes. Siguraduhin lang natin nakalubog ang lahat. Ayan. Tapos konti na lang yan, mga 10 minutes lang. Kasi yung pagkaluto naman nitong atay, basta maluto lang siya, mawala lang yung mga dugo-dugo niya sa loob, okay na yan. After 10 minutes, silipin na natin siya. Ayan. Luto na siya mga repa. Tignan mo lang, tignan mo kung luto na lahat. So okay na to. Next step is palalamigin natin siya. Mga repa, napakabilis. Ito na yung ating nilagang atay na hinugasan natin sa suka. So ito ay paboritong-paborito ng mga alaga nating aso. So once na yung alaga nating aso ay talagang matamlay o hindi kinain to, ibig sabihin nun, dalhin nyo na sa vet o sa eksperto para malaman kung ano talaga yung problema. Kasi hindi sila makakatanggi dito mga repa. Kumbaga sa tao parang lechon to eh. Hawinan ka ng lechon kung hindi lang masama pakiramdam mo, di ba kakainin mo. So dapat palamigin muna natin. Once na hindi na siya mainit, pwede na natin ipakain sa ating mahal na aso o pusa. So yun mga repa, malamig na yung ating atay. At ito na rin ang ating pasyente, si Peanut. Ayan. Hi ka sa kanila, Peanut. Hello ka. Hello. Ayan. Malakas na siya. So bibigyan na natin siya. Ayan. Ate, lagyan mo na.
Okay.
Okay, kuha ka na. Lagyan mo dito sa pakainan niya. Peanut. Peanut. Ayan. Isa pa. Peanut. Wow. Ayan.
Kain ba yan ba?
So ngayon, ang problema mga repa, pinakain pala to ni Battle. So nakakain siya ng <laughs> dog food. So ngayon, ito tinatry kong pakainin. Medyo nahihiya o siguro sa camera. Pero sabi ko kanina, gutumin nila eh. Pero ayan, inaamoy-amoy niya. Siguro maya-maya kakainin niya na. Pero ayan yung superfood. Kasi ika nga, yan ang hindi matanggihan ng aso. Kaya lang yung ating aso ay napakain na. Ang maganda dito, ang atay po ng manok ay maraming nutrients, vitamin A, iron, zinc, at kung ano-ano pa. So magandang maganda to lalo na sa may mga sakit na aso. So yun lang mga repa, salamat sa panonood at pagsuporta sa ating vlog. Gaya ng nasabi ko mga repa, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aming channel. At salamat sa panonood. Hanggang dito na lang.